So, ayan na po. Kumuha na po siya ng ano, cellphone. Yeah! iphone 14 Pro! Oh my God! Ito po, ito po. Ito yung kinuha niya. Yun, nakalagay iPhone 14 Pro. Yeah, baby. Okay pa naman yung cellphone ko eh, no?
Ito ba? Okay ba ito ba?
Okay pa naman yung cellphone ko. Poco F3 yung gamit ko.
Ito okay pa eh? Anong ano mo? Anong alam mo dyan?
Wala pa masyadong alam dyan eh. Ang ano ko kasi, okay siya, ganyan. Kaso ito, ganda, laki, no?
Hmm.
Ganda manood ng ano.
Hmm.
Pero camera, hindi ko kasi sure eh. May ganun din naman siya. Magkakatalo na lang siguro sa pixel-pixels, no? Tingnan nga natin yung review. Kayo po, mga kaibigan, tingin nyo, kukuha na ba nito si Pai Efren?
Anong kunin mo pa eh?
Nag-iisipan ko is ano eh, 23 Ultra eh. So, ayan na po. Nag-email lang po kami. Palit number kami. Sa 2 degrees kami, lipat kami ng 1NZ. Yoy, uy, wag nyo na titingnan number namin. Baka i-textmate nyo pa kami. <laughs> Hihintay lang natin kung ano ang credit score ni kaibigan. Tapos pag okay na lahat, nako, ito na po yun mga kaibigan. Yeah, baby. Pangit na, punas tayo, punas. Kailangan ba natin palitan na yung phone natin? Para maganda na yung camera. Palitan natin ng ganito, mga kaibigan. Ganda ba to? Maganda ba? Maganda ata, puti, no? Pero mas maganda tong... Ah, pinag-iisipan pa natin mabuti.
Ah, dinala ko yung isang cellphone.
Pai?
Dinala ko yung isang cellphone.
Bakit?
Kasi yung okay yung Gmail eh. Pero tingin mo, pumasok na yan.
Oh, pasok na yun. May nakalagay kanina, sent. Nung isa.
Hmm? Hindi ko nakita.
Ano bang ano mo?
Ba, ala, bakit bukas na yan?
Basag na eh.
Bukas na ba?
Hindi pa. Ano?
Ay, nakasil mga kaibigan, oh. Zoom natin. Ayan, oh. Ang linaw, oh. Kasil, oh. Hala. Patingin nga ng smile, Pai. Patingin ng smile.
Huwag mo muna gamitin, baka mabagsak, walang
Oy!
Pinakuha sa market.
Pasensya nyo na at medyo magulo bahay namin, ah. Okay. Pero ito naman na nagpalinis, nagpaganda dyan, oh.
Hello.
Pai, Pai, sana all.
Sana all! Sana all iPhone.
Pai, buksan na natin to.
Grabe naman yan.
Hindi.
Punasan natin, oh. Parang malinaw talaga.
Hindi ko pa ano, hindi ko muna bubuksan.
Ay, di mo muna bubuksan? Ano gagawin natin?
Gusto lang niya pa, siya lang yung magbubukas pa.
Hindi,
Tayo dyan. Kaya, ano pa? Gusto lang niya si
Ano ba yan? Nabitin ko kayo, nabitin ko kayo. Pero may laman po to. Ayun, nakalagay, oh. Ayan, nabasa nyo naman.
PRB naman yan.
Dali, ayun, oh. Pro Max Space Black Outer Space.
Ah, grabe na.
Oh, nako, 512 gigabytes bytes and more bytes.
Oh! Grabe naman.
Nako. Sabi ko sa kanya, lavender. Ayaw niya. Gusto niya black.
Yung lavender pa, yung purple.
Yung purple.
Oh, yung purple. Para ano, Barney. <laughs> Joke! Sabi lang natin yun sa mga kaibigan natin. Kahit hindi ko talaga sinabi sa'yo.
Ano pala ito?
<laughs> Hindi, pero gusto talaga niya mga kaibigan. Yun kasi yung available dun sa 512. Gusto kasi niya 512. Tayo, ayaw natin yung nabibitin. Pag may mga ganito tayong mga magagandang camera kasi, pinupuno agad yan ng magagandang ano, video, memories.
Sorry. Pakita mo ba yung ano? Pakita mo yung ano,
Kaya 512. So, mapakita natin.
yung seal.
Pwede pa hawak pa eh?
Oh, nakita ko na nga eh.
Pwede.
O, hawakan natin pa, mabasbasan tayo, makabili din tayo ng cellphone.
Baka magdalawang isip eh.
Na. Sana all. <laughs> Pag-isipan po namin ng mga 5 araw pa. Pero yun nga, 2 degrees yung SIM card namin.
Unboxing.
Lumipat na kami lahat sa 1NZ para wala nang problema. Para pag naisipan namin, mga kaibigan niya,
Tapos mapira naman to si PRB eh. Pwede tayo minsan di magbabayad, huwag lamaya na tayo.
yun. Kaya kami lumipat ng 1NZ. Mapera si Pai Arvin. Minsan, bibilan na lang kami niyan. O, edi, di ba?
Flip, yung flip naman ang kukunin na ano.
Flip na.
Yung Samsung ano, Fold 5 ba yun?
Fold 5 ba yun? Fold 5? Ayay, Fold 5.
Pang ano, pang games.
Tablet na, all in one.
Magkano yung ano kaya ano, no? Hindi.